Naobserbahan ang 6 na volcanic earthquake sa Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nagbuga ang bulkan ng katamtamang pagsingaw na may taas na 200 meters na napadpad naman sa timog silangang direksyon. Nanatili ding namamaga ang edifice ng naturang bulkan. Iniulat din ng ahensya na nagbuga ang bulkan noon pong linggo ng hanggang sa 6,477 na tonelada ng asupre. Naispatan din ang volcanic ash mula ho sa Kanlaon tulad ng tuloy-tuloy na degassing sa summit crater ng naturang bulkan o dun sa bunganga po ng naturang bulkan. Sa ngayon, nanatili sa alert level 2 o increasing unrest ang bulkan, subalit ibinabala ng ahensya ng aktibidad ng bulkan ay maaari pa rin pong humantong sa eruptive unrest at pagtaas ng alert level. Kaya ipinapayo po sa publiko na bawal pa rin ang pagpasok po sa 4 na kilometro o yung tinatawag na 4 kilometer radius permanent danger zone ng bulkan at pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid malapit doon sa may Bulkang Kanlaon.